Isang mapagpalang araw, mga ka-idol. Good morning po. At happy Huwebes na po, no? So ngayon guys, nakapaghatid po tayo ng Polo at pabalik na po tayo sa G. Lazaro, Dalandanan. Sana makakuha nga pasahero, guys. 30 pesos lamang po ang ibinigay ng aking pasahero, guys. Okay naman po at walang gaanong traffic. Ito po ay nakuha lang po natin sa may Orange Panda, no? Pumayag na po tayo kahit na medyo sabi nga nila mababa yung presyo na yun. Pero hindi naman po galing sa pinaka main terminal, guys, no? Kaya biniyahe na po natin. Unang biyahe po natin ay naka 30 pesos na tayo, guys, no? Sana makakuha tayo pabalik. Kabibiyahe lang po natin kasi nag-abang tayo ng ano, gugupitan, baka sakaling may magpagupit, pero bumuhos yung malakas na ulan, guys, kaya tayo ay namasada na. So ayan, at panibagong vlog tayo. Hi, te! So ayan, at tinanong lang po natin kasi nakatayo sa may gilid ng kalsada. Malay po natin, guys, kung ito po ay ano, sasakay, no? Eh guys, kitang-kita nyo dyan na basa-basa pa yung ano, yung tubig ulan. Kasi para yatang sasakay yung guys, ikutan natin. May tinatawag siya pero hindi naman ano, hindi naman yata pinapansin ano. Ano kaya yung tinatawag? Baka trike lang. Pero ikutan natin, guys, baka sakaling makuha natin ano. Naka-wheelchair po yung mga pasahero. Ay hindi, sasakyan pala guys ang tinawag ano. Okay lang at sumakay na sa sasakyan. Kawawa money tayo.
Malay po natin, guys, hindi naman na masamang magbaka sakali. Tara na at punta na tayo sa pinaka-main terminal. Good morning, good morning. At yun ay wala pa namang alas 12, guys, no? Ayan. Tayo dito. Happy Huwebes na at napakabilis ng ating ano, panahon. Bilis ng oras, bilis ng panahon. Pagka wala kang iniisip, talagang tuloy-tuloy ang ano, no? Mga kaidol. Ako'y humahanga ng husto sa aking kaibigan na talagang pagka prinomote at ginusto yung ating YouTube channel ay mapopromote ito. Katulad lang po ng aking kaibigan na si mega mega love shoutout sa iyo, kaibigan Kamaiki TV. Mabuhay ka at thank you, thank you very much sa channel mo. Umaangat ang mga views, pati subscriber, angat na rin. Ayan. Gamitin yung guys si Kamaiki. Kamaiki TV. Pasyalan nyo po ang kanyang channel. Walang imposible. Kahit na medyo maliit ang subscriber, pagka pinanood po tayo ng ating mga viewers, no? At sinashout out ko rin na mga kaidol ang aking ano, mga subscriber na tulog, natutulog yata, no? Mega mega love shout out sa lahat ng aking subscriber. Subscriber po natin ay 8,700. Wow, napakarami sana, guys. Kaso, mga hindi nanonood yung iba. Mga mangilan-ngilan lang yung nanonood. Ayan po, at pero hindi pa rin ako, guys, nawawala ng pag-asa. Tuloy-tuloy sa pagba-vlog at sa pag-upload. Kahit na pakunti-kunti ang views, ay okay lang. Ayan, at hinahamon ko ang lahat ng mga kunting views na pakuntian po tayo ng views sa mga kaidol, no? Kung sino yung pinakakunti, yun na ang sikat. Ibang klase, guys, no? Ibang klase maghamon si Dong Vlog. Kasi ganun po talaga tayo nga mga small YouTuber. Pero kung tayo ay nagsusuportahan, na nagtutulungan, napakarami po nating mga small YouTuber, guys, na tayo ay magsasama-sama. Aangat po ang ating mga views, ang ating mga viewers, ang ating mga subscriber. Ayan.
Mukhang na si Dong. Hindi naman guys, kasi mahal ko tong love yung ano, yung YouTube. Mahal na mahal. Kasi nga, lagi tayo nag-upload, natitikman na rin po natin ang ating pinaghirapan na kahit na pakunti-kunti lang ang ating sinasahod ay masaya po tayo. Basta masaya po tayong nagba-vlog, huwag po tayong maghahangad, huwag po tayong mag-aapak, huwag po tayong maglalait. Ayan. So papasok na tayo guys sa pinaka main terminal ano. Ayan, makikita nyo yan dyan. Papasok ako, no? So ito na ang unang pila natin. Ayan. Unang pila natin guys. Araw ng Huwebes ngayon, marami ngayong cutting. Kaya imbis na magbantay tayo sa barbershop, mamasada na lang tayo, no? So medyo mahaba pa rin. Hanggang nga dito na lang guys ang vlog na to. Bye-bye na.